Aking isasalaysay sa inyo ang isang talinghaga upang maintindihan ninyo ang walang hanggang pag-ibig ng ating Ama sa Langit. May isang tao na mayaman at may dalawa siyang anak. Isang araw ay lumapit sa kanya ang bunso niyang anak.
Ama, kailangan kong makausap kayo. Ama, ibigay niyo na ho sa akin ang aking mamanahin.
Sige anak, ibibigay ko ang mana mo. At hinati ng ama ang kanyang mga ari-arian sa kanyang dalawang anak. Hindi nagtagal, ang bunso ay nagtungo sa malayong lupain. At doon, inaksaya niya ang lahat ng kanyang yaman sa masamang pamumuhay. Nang maubos na ang lahat, dumating ang matinding taggutom sa lupaing iyon. Kaya napilitan siyang magtrabaho at mamasukan upang pakainin niya ang mga hayop sa babuyan. Dahil sa gutom ay gusto na niyang kainin kahit ang mga pinagbalatan ng gulay na kinakain ng mga baboy. Subalit nang matauhan ay sinabi niya sa kanyang sarili, "Marami sa mga naglilingkod sa aking ama ang sobra-sobra kabusugan sa pagkain, samantalang ako rito'y namamatay sa gutom. Babalik ako sa aking ama at sasabihin kong, Ama, nagkasala ako laban sa langit at laban sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat tawagin niyong anak. Ituring niyo ako bilang isa sa inyong mga tagapaglingkod." Ang nakakatandang anak naman ay tapat at patuloy na naglilingkod sa kanyang ama at nagtatrabaho sa bukid ng walang angal. Ang ama ay walang humpay sa paghihintay at umaasang isang araw ay manunumbalik ang kanyang bunsong anak. Ngunit malayo pa lang ang bunsong anak ay natanaw na siya ng kanyang ama. Labis ang tuwa ng ama at naawa ito sa anak. Tumakbo ang ama sa papalapit na anak at niyakap niya ito at hinalikan. Magdala kayo ng pinakamahusay na damit at isuot ninyo sa kanya. Lagyan niyo ng singsing ang kanyang kamay at bigyan niyo siya ng sandalyas para sa kanyang mga paa. Kunin niyo ang pinatatabang guya at katayin niyo. Kakain tayo at magsasaya sapagkat ang anak kong ito ay patay na, ngunit muling nabuhay. Nawala, ngunit muling natagpuan. Nagalit ang nakatatandang anak nang malaman niyang pinaghandaan ng kanyang ama ang pagbabalik ng kanyang bunsong kapatid at ayaw niyang pumasok sa loob. Kaya't lumabas ang kanyang ama at nakiusap sa kanya. Nakikita po ninyo na maraming taon na akong naglilingkod sa inyo at hindi ko sinuway kailanman ang inyong utos. Ngunit hindi niyo ako binigyan ng kahit isang kambing upang makipagsaya ako sa aking mga kaibigan. Subalit nang bumalik ang anak ninyong ito na naglustay ng inyong kabuhayan sa masasamang pamumuhay ay ipinagkatay niyo pa siya ng pinatabang guya. Kaya't sinabi ng ama sa kanya, "Anak, lagi kitang kapiling at sa iyo ang lahat ng sa akin. Ngunit nararapat lamang tayong magsaya at magalak sapagkat patay ang kapatid mong ito, ngunit muling nabuhay. Siya ay nawala ngunit natagpuan."